Bago kita inanyuan sa tiyan, kilala na kita, Jeremias 1:5. Ipinapakita ng mga salitang ito ang isang makapangyarihang katotohanan. Walang nangyayari sa ating buhay ng walang dahilan, maging ang araw ng ating kapanganakan. Mula pa sa simula, alam na ng Diyos ang bawat detalye. Kilala niya ang iyong pangalan, ang iyong layunin, at maging ang buwan kung kailan ka isisilang. Ngunit ang hindi alam ng marami ay may dalang espesyal na simbolismo ang buwan ng iyong kapanganakan, isang nakatagong mensahe na maaaring magpahayag ng tungkol sa iyong espiritual na paglalakbay. Sa mga relihiyosong tradisyon, simbolismo sa Biblia at maging sa numerolohiya ng Kristiyano, ang bawat buwan ay may kinalaman sa iyong koneksyon sa banal. Ang mga sinaunang impormasyon na ito ay maaaring magturo ng isang tungkulin, isang misyon na ikaw lamang ang makakapuno. Ang buwan ba ng iyong kapanganakan ay naglalaman ng mga bakas patungo sa iyong kapalaran? Tuklasin natin ito ng magkasama at huwag kalimutang magkomento sa ibaba kung kailan ang iyong kapanganakan. Ang unang buwan ng taon, Enero, ay puno ng simbolismo at espiritual na kahulugan. Ipinapakita nito ang simula ng isang bagong bagay, isang oras ng muling pagsisimula. Sa Biblia, ang konsepto ng simula ay napakahalaga at malalim. Sa Genesis 1:1, ang unang talata ng kasulatan ay dinadala tayo sa umpisa ng paglikha. Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang talatang ito ay hindi lamang nagpapakilala sa kwento ng sansinukob, kundi nagpapaalala din sa atin na ang Diyos ang may akda ng lahat ng simula, kabilang ang sa iyo. Ang mga ipinanganak sa Enero ay may espesyal na koneksyon sa malikhaing kapangyarihan ng Diyos. Taglay nila ang esensya ng simula na maaaring makita sa kanilang kakayahang manguna, magsimula ng mga proyekto at magdala ng pag-asa sa mga panahon ng kawalan ng katiyakan. Enero ay isang buwan ng pamumuno at pangitain at ang mga ipinanganak sa ilalim ng enerhiya na ito ay may kakayahang magdala ng kaayusan sa kaguluhan at magbigay ng liwanag sa mga mahihirap na sitwasyon gaya ng ginawa ng Diyos sa paglikha. Sa tradisyong Kristiyano, mahalaga rin ang Enero dahil sa pagdiriwang ng Epifanya sa ika-6 ng buwan. Ang kaganapang ito ay nagmamarka ng pagdalaw ng mga pantas sa Batang Jesus na sumisimbolo sa pagpapahayag ni Kristo sa mundo. Bukod dito, ang bilang isa na kumakatawan sa unang buwan ng taon ay may malakas na simbolismong biblikal.
Ang bilang isa ay madalas na inuugnay sa pagkaisa ng Diyos at sa unang utos na nagsasabi sa atin na sambahin lamang ang Panginoon. Exodo 20, talata 3. Ang mga ipinanganak sa Enero ay tinatawag na mamuhay sa pagkaisa na ito sa Diyos upang maghanap ng isang malalim at eksklusibong relasyon sa Kanya. Ang Pebrero, ang ikalawang buwan ng taon, ay may dalang natatanging enerhiya. Naranasan mo na bang magkaroon ng mas mataas na sensibilidad sa mga emosyon ng mga tao sa paligid mo? Kung ipinanganak ka ng Pebrero, hindi ito isang aksidente. Ito ang buwan ng mga taong tinawag upang magdala ng kapayapaan, empatiya at habag sa mundo. Tingnan mo sa Biblia, ang bilang dalawa ay may napaka-interesanteng kahulugan. Ito ay sumasagisag ng pagkakaisa at balanse, at ang simbolismong ito ay maaaring direktang nauugnay sa iyong misyon. Nilikha ng Diyos ang mga pares upang magdala ng balanse sa mundo, langit at lupa, araw at gabi, lalaki at babae. At ikaw na ipinanganak ng Pebrero, maaring tinawag upang maging isang taong tumutulong sa paglikha ng balanse sa buhay ng mga tao sa paligid mo. May kabuluhan ba ito sa iyo? Sa katunayan, may isang mahalagang pangyayaring biblikal na nagaganap tuwing Pebrero na maaaring hindi mo alam. Ang pagtatanghal kay Jesus sa templo na ipinagdiriwang tuwing ikalawa ng Pebrero. Ang selebrasyong ito, na kilala rin bilang Pista ng Candelaria, ay nagpapakita ng sandaling dinala nina Maria at Jose ang batang Jesus sa templo kung saan kinilala siya ng propetang si Simeon bilang ang ilaw na magbibigay liwanag sa mga bansa. Isa pang mahalagang punto tungkol sa Pebrero ay ang simbolo ng paglilinis. Kung ipinanganak ka sa Pebrero, maaaring madama mo ang patuloy na pangangailangang mag-renew o magbagong loob sa iyong buhay o sa buhay ng iba, emosyonal man o espiritual. Marso ay buwan ng pagbabagong loob. Naalala mo ba si Noe at ang baha? Sa Genesis 7:11, nagsimula ang baha sa 17th araw ng ikalawang buwan. Pagkatapos ng 40 araw ng bagyo, dumaan ang mundo sa isang malaking pagbabago at si Noe ay pinili upang manguna sa bagong yugto ng paglikha. Para sa mga ipinanganak ng Marso, maaaring may katulad na tawag, maging isang ahente ng pagbabago, isang taong nagdadala ng bagong buhay, dahil ang iyong espiritu ay nagtataglay ng enerhiya ng pagbabago at bagong simula. At may isang bagay na mas espesyal tungkol sa Marso. Ito rin ang buwan na ipinagdiriwang ng tradisyong Kristiyano ang anunsyo.
Noong ika-25 ng Marso, dinala ng anghel na si Gabriel kay Maria ang balita na siya ang magsisilang kay Jesus, ang tagapagligtas. Isipin mo ang lalim ng pagbabagong iyon mula sa isang pangkaraniwang dalaga patungo sa pagiging ina ng anak ng Diyos, mula sa simpleng buhay patungo sa isang banal na layunin. Ang mga ipinanganak ng Marso ay nagdadala ng koneksyon na ito sa muling pagsilang at sa espiritual na tawag. Marahil ay naramdaman mo na sa ilang bahagi ng iyong buhay ang isang panloob na pagtulak upang sundin ang mas mataas na layunin, upang magbago at magbagong loob. Ang Marso ay higit pa sa pisikal na pagbabago. Para sa mga ipinanganak sa panahong ito, maaari rin itong maging paalala ng kapangyarihan ng espiritual na pagbabago, ng patuloy na siklo ng pagsisimula muli na may pananampalatayang ang pinakamahusay ay darating pa lamang. Abril ang buwan kung saan ipinagdiriwang natin ang Pasko ng Pagkabuhay, isa sa pinakamahalagang kaganapan sa Kristyanismo. Ang Pasko ng Pagkabuhay ay hindi lamang isang pista, kundi ang pinakamataas na simbolo ng pagtubos at tagumpay laban sa kamatayan. Nang si Jesus ay muling nabuhay sa ikatlong araw, hindi lamang niya tinupad ang mga propesya, kundi nagdala rin ng bagong pag-asa para sa kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ang mga ipinanganak ng Abril ay malalim na konektado sa mensaheng ito ng pag-asa. Ang Pasko ng Pagkabuhay ay nagpapaalala sa atin na tulad ng pagtagumpayan ni Kristo ang krus at muling nabuhay, maaari din nating malampasan ang ating mga hamon, ang ating mga araw ng kamatayan, at muling ipanganak na may mas matibay na pananampalataya at pagtitiwala sa layunin ng Diyos. Ang kwento ni Jesus at ang kanyang pasyon ay nagtuturo rin sa atin tungkol sa sakripisyo. Bago ang pagpapako sa krus sa halamanan ng Getsemani, nanalangin si Jesus sa Ama na nagsabing, "Ama, kung ibig mo, ilayo mo sa akin ang kopang ito. Gayon may huwag mangyari ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo." Lucas 22:42. Dito makikita natin ang halimbawa ng pinakamalaking sakripisyo na maaaring pagnilayan ng mga ipinanganak ng Abril sa kanilang sariling buhay, ang kakayahang harapin ang mga pagsubok na may pananampalataya na may mas mataas na layunin. Bukod dito, ito rin ang buwan kung kailan nagbabago ang mga panahon, lalo na sa hilagang hemisphere mula sa taglamig patungo sa tagsibol. Ang panahong ito ng transisyon ay sumasalamin sa pagbabago at pag-asa para sa mga bagong bunga. Tulad ng muling pamumukadkad ng kalikasan pagkatapos ng lamig, ang mga ipinanganak ng Abril ay nagdadala ng enerhiya ng pag-asa at kasaganahan.
Mayo, bukod sa pagiging espesyal na buwan sa kalendaryo, ay kinikilala sa iba't ibang tradisyon ng relihiyon bilang isang panahon ng karangalan at debosyon. Kung ikaw ay ipinanganak sa Mayo, maaaring taglay mo ang esensya ng kagandahan at harmoniya na malalim na konektado sa espiritual na buhay at kalikasan. Ito rin ang buwan kung saan tradisyonal maraming Kristiyano ang naglalaan ng kanilang debosyon kay Maria, ina ni Jesus. Ang Mayo ay kilala bilang Buwan ni Maria sa maraming tradisyon ng Kristyanismo, partikular sa Simbahang Katolika, kung saan may mga prosesyon, koronasyon at iba pang pagdiriwang na nagbibigay diin sa kanyang kadalisayan at kababaang loob. Ito ay direktang nag-uugnay sa atin sa halimbawa ni Maria na buong tapang at pananampalataya na tinanggap ang kanyang banal na tungkulin. Kung pag-iisipan natin ang kanyang kwento, maari nating tanungin, ano ang kahulugan ng pagtanggap ng isang napakalaking misyon kahit sa harap ng hindi tiyak na hinaharap? Isa pang kawili-wiling punto tungkol sa Mayo ay ang koneksyon nito sa bilang 5 na sa numerolohiya Kristiyano, kadalasang iniuugnay sa grasya. Isipin ang limang aklat ng batas, ang Pentateuch, na gumabay sa bayan ng Israel, o ang limang sugat ni Kristo sa pagpapako sa krus, isang malalim na simbolo ng pagmamahal at sakripisyo. Ang bilang 5 ay paulit-ulit na lumilitaw sa Biblia, palaging may dalang kahulugan ng pagpapala, pag-aalaga ng Diyos at awa. Para sa mga ipinanganak sa buwan na ito, ito ay maaaring tawag upang kilalanin ang mga biyaya at grasya ng Diyos sa kanilang buhay. Hunyo ay isang buwan na sumasalamin sa balanse at pagmumuni-muni. Sa Biblia, ang balanse na ito ay madalas na inuugnay sa karunungan at kooperasyon. Kung ikaw ay ipinanganak sa Hunyo, posible na ang iyong buhay ay nabibigyang marka ng natatanging kakayahang makita ang higit pa sa kasalukuyan at tukuyin kung ano talaga ang mahalaga. Ang buwan na ito ay isang punto ng transisyon sa pagitan ng pagtatapos ng unang kalahati ng taon at simula ng ikalawang kalahati na sumasagisag sa kakayahan na suriin at magplano bago gumawa ng mga desisyon. Gaya ng sinasabi sa Kawikaan, Kabanata 3, Talata 13, mapalad ang tao na nakakakita ng karunungan at ang tao na nakakakuha ng unawa. Ang mga ipinanganak sa Hunyo ay maaaring pinagpala ng espesyal na karunungan na tumutulong sa kanila na makabuo ng isang matatag at maayos na buhay. Ngunit higit pa sa karunungan, ang Hunyo ay may dalang malakas na enerhiya ng kooperasyon. Itinuturo sa atin ni Jesus sa Mateo Kabanata 7, Talata 24 Hanggang 25 tungkol sa matalinong tao na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Ang simbolismong ito ay akma sa mga ipinanganak sa Hunyo na hindi lamang itinataguyod ang kanilang sariling mga buhay ng may karunungan, kundi tumutulong din sa iba na matagpuan ang katatagan na ito. Ang Hulyo ay nagdadala ng enerhiya ng paghahanap sa banal na layunin. Para sa mga ipinanganak sa buwang ito, madalas banggitin sa Biblia ang numero 7 na sumisimbolo ng ganap na pagkakaganap at perpeksyon ng Diyos. Gaya ng pagpapahinga ng Diyos sa ikapitong araw matapos likhain ang mundo, ang Hulyo ay maaaring maging isang buwan kung saan ang espiritual na pahinga at malalim na pagmumuni-muni ay kinakailangan para sa mga ipinanganak sa panahong ito. Ang simbolismo ng pito ay makikita rin sa Aklat ng Pahayag kasama ang pitong simbahan, pitong anghel at pitong tatak na lahat ay nag-uugnay sa proseso ng espiritual na pagkatuklas at pagbubunyag. Kung ikaw ay ipinanganak sa Hulyo, maaaring ang iyong buhay ay napupukaw ng patuloy na pagnanasa na maunawaan kung ano ang ginagawa ng Diyos sa iyong buhay at maghanap ng mga kasagutan lampas sa kung ano ang nakikita. Bukod dito, ang Hulyo ay nagdadala rin ng enerhiya ng espiritual na pakikibaka. Sa mga ebanghelyo, mababasa natin ang tungkol sa mga laban na hinarap ni Jesus at ng kanyang mga disipulo laban sa mga puwersang espiritual at mga tukso ng mundo. Sa katulad na paraan, kung ikaw ay ipinanganak sa Hulyo, maaring ikaw ay may malakas na koneksyon sa labanan sa pagitan ng mabuti at masama na tinatawag upang maging isang espiritual na mandirigma, tumutulong upang protektahan ang mga nasa iyong paligid at labanan para sa banal na katarungan. No ika-6 ng Agosto, ipinagdiriwang natin ang isa sa mga pinakakamangha-manghang pangyayari sa banal na kasulatan, ang pagbabagong anyo ni Jesus. Sa Mateo, Kabanata 17, dinala ni Jesus ang tatlong alagad, sina Pedro, Santiago at Juan, sa isang mataas na bundok at sa harap ng kanilang mga mata, ipinahayag niya ang kanyang banal na kaluwalhatian. Isipin mo ang epekto ng sandaling iyon. Hindi lang nila nakita si Jesus tulad ng pagkakakilala nila sa kanya, kundi nakita nila siya sa kanyang tunay na anyo, nagliliwanag, maluwalhati. Ang ipinanganak noong Agosto ay maaaring sumasalamin sa paghahayag na ito. Ang iyong buhay ay maaaring nasa patuloy na proseso ng paglago at pagbabago, katulad ng pagpapakita ni Jesus ng kanyang tunay na kalikasan sa mga disipulo. Ngayon, isipin mo, ilang beses ka na bang nakaranas ng mga sandaling naramdaman mong may malalim na pagbabago sa iyong buhay na parang may tabing na naiangat at bigla mong nakita ang lahat ng bagay sa bagong pananaw?
Marahil, ang kakayahang makakita ng higit sa ibabaw ng mga bagay ay isang kaloob na ibinigay sa iyo ng Diyos dahil sa iyong kapanganakan noong Agosto. Katulad ng mga disipulo sa bundok ng pagbabagong anyo, maaaring ikaw ay nakatakdang makasaksi o makaranas ng mahahalagang rebelasyon, mga sandaling nagbibigay linaw sa iyong espiritual na buhay. Ngunit may iba pa. Ang Agosto ay isang buwan na nagdadala rin ng ideya ng balanse. Kung titingnan natin ang Kawikaan, Kabanata 16, Talata 11, mababasa natin, "Ang tapat na timbangan at mga timbangan ay sa Panginoon, ang lahat ng timbang sa supot ay gawa niya." Ano ang ipinahihiwatig nito? Na ang katarungan at balanse ay mahalaga sa mga mata ng Diyos at kung ikaw ay ipinanganak noong Agosto, maaaring ang iyong misyon ay magdala ng pagkakasundo at harmoniya sa iyong paligid. Ang Setyembre ay dumarating bilang isang buwan ng paglipat, kapwa sa kalendaryo at sa plano ng Diyos. Ito ang nagsisilbing wakas ng tag-init at simula ng bagong panahon na simbolikong kumakatawan sa isang oras ng pagninilay, paglago at pag-aani. Sa Biblia, madalas lumilitaw ang konsepto ng ani na kumakatawan sa mga sandali ng mga gantimpalang espiritual at pagiging ganap. Sa Galatia, Kabanata 6, Talata 7, mababasa natin, "Ang lahat ng itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin." Kaya't ang Setyembre ay maaaring magsilbing paalala na ito ang panahon ng pag-ani ng ating mga itinanim, kapwa sa ating mga pag-uugali at mga desisyon. Ikaw na ipinanganak sa Setyembre, dala mo ang responsibilidad at biyayang ito. Ang tawag na suriin ang iyong buhay at anihin ang mga bunga ng iyong mga ginawa. At hindi lamang ito sa material na aspeto, kundi lalo na sa espiritual. Bukod dito, ang bilang 9 na nauugnay sa Setyembre ay sumisimbolo sa kaganapan at karunungan ng Diyos. Isipin ang mga bunga ng Espiritu na binanggit sa Galatia, Kabanata 5, Talata 22, pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. 9 na katangian na dapat linangin ng mga Kristiyano. Kaya kung ikaw ay ipinanganak sa Setyembre, maaaring ang iyong misyon ay malalim na konektado sa paghahangad ng mga bungang ito sa iyong buhay at sa pagpapalaganap ng mga ito sa iyong kapaligiran. Isa pang mahalagang punto ay sa ika-29 ng Setyembre, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng mga arkanghel, Miguel, Gabriel at Rafael, Ang mga anghel na ito ay may mahalagang papel sa proteksyon, komunikasyon at pagpapagaling ayon sa pagkakabanggit. Kung ikaw ay ipinanganak sa Setyembre, maaaring ang iyong buhay ay may espesyal na koneksyon sa mga aspektong ito. Sa makatuwid, kung ikaw ay ipinanganak sa Setyembre, alamin na ibinigay sa iyo ng Diyos ang kaloob ng ani at karunungan. Ang iyong buhay ay minarkahan ng kakayahang matuto mula sa nakaraan, ng pagpili ng tamang landas na may katalinuhan, at ng paghahatid sa iba ng mga natutunan mo sa iyong paglalakbay. Oktubre ay isang buwan ng pagbabago na sumasalamin sa panloob na transformasyon. Para sa marami, ito ay isang panahon ng pagbabagong loob, kapwa sa kalikasan at sa kaluluwa. Sa espiritual na aspeto, ang Oktubre ay nagdadala ng pagpapakumbaba at paglilingkod, lalo na sa pagdiriwang ng kapistahan ni San Francisco ng Assisi. Si San Francisco, nakilala sa kanyang kababaang loob at pagmamahal sa lahat ng nilikha, ay nagtuturo sa atin na ang tunay na kadakilaan ay matatagpuan sa paglilingkod sa iba ng may habag. Ang mga ipinanganak sa Oktubre ay tinatawag sa parehong espiritu ng kasimplehan at pagsuko, palaging naghahangad ng espiritual na pagbabago sa pamamagitan ng paglilingkod at pakikipag-ugnayan sa Diyos. Bukod dito, ang ika-31 ng Oktubre ay ipinagdiriwang bilang bisperas ng lahat ng mga santo, isang araw ng pag-alaala at pagninilay sa mga nagkamit ng buhay na walang hanggan. Para sa mga ipinanganak sa buwan na ito, malinaw ang mensahe. Ito ay isang panahon upang maghanda kapwa espiritual at emosyonal para sa kanilang paglalakbay kasama ang Diyos. Sila ay ginagabayan ng kahulugan ng pagbabago, transformasyon at paglilingkod. Ang Nobyembre, sa kabilang banda, ay isang buwan na may malalim na kahalagahang espiritual na nauugnay sa introspeksyon at pakikipag-ugnay sa banal. Ang pagdiriwang ng araw ng lahat ng mga santo sa unang araw ng Nobyembre ay binibigyang diin ang kahalagahan ng pagninilay sa buhay na walang hanggan at sa buhay pagkatapos ng kamatayan. Ang buwan na ito ay nag-aanyaya sa atin na tumingin sa loob ng ating mga sarili, muling kumonekta sa ating espiritual na layunin at maunawaan na ang bawat katapusan ay nagdadala ng bagong simula. Para sa mga ipinanganak sa Nobyembre, mayroon silang malalim na pakiramdam ng intuisyon at espiritual na sensitibidad na nagpapalayo sa kanila mula sa iba.
Kilala sila sa kanilang kakayahang makita ang higit pa sa mga panlabas na anyo, naiintindihan ang mas malalalim na kahulugan ng buhay. Ang buwan na ito ay nagpapaalala sa atin ng pangako ng buhay na walang hanggan at ng kahalagahan ng pagkakaroon ng koneksyon sa plano ng Diyos. Disyembre ang huling buwan. Ito ay isang buwan na puno ng espiritual na kahulugan at pagdiriwang. Mula sa unang araw, dala nito ang bigat ng isa sa pinakamalaking pangako sa Biblia, ang kapanganakan ni Hesukristo. Ang mga ipinanganak sa Disyembre ay may direktang kaugnayan sa pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Kristyanismo, ang pagdating ng Tagapagligtas. Ito ay nagbibigay sa kanila ng isang espesyal na misyon, magdala ng liwanag, pag-asa at kaligtasan sa isang mundong labis na nangangailangan. Ang pagdiriwang ng Pasko sa Disyembre ay hindi lamang tungkol sa paggunita sa kapanganakan ni Kristo, kundi pati na rin sa pagkilala sa patuloy na epekto ng pangyayaring ito sa ating buhay. Si Jesus ay dumating sa mundo upang tubusin tayo, at ang mga ipinanganak sa buwang ito ay nagdadala ng tatak ng pagtubos na ito. Sa Isaiah 9:6 ay sinasabi, sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maaatang sa kaniyang balikat, at ang kaniyang pangalan ay tatawaging Kahangahangang Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Ang mga ipinanganak sa Disyembre ay may kaparehong enerhiya ng kapayapaan at pagkakasundo, tagapagdala ng mabuting balita at tagagabay sa iba sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya. Bukod dito, ang Disyembre ay isang buwan ng pagtatapos, ngunit pati na rin ng mga bagong simula. Ang pagtatapos ng taon ay nagtutulak sa atin na magnilay sa mga nagdaang karanasan at maghanda para sa mga darating. Para sa mga ipinanganak sa buwang ito, ang patuloy na pagbabagong ito ay isang katangiang taglay nila sa kanilang mga buhay. Alam nila na ang bawat pagsubok ay nagdadala ng pagkakataon upang muling ipanganak sa Diyos at magpatuloy ng may mas matibay na pananampalataya. At sa ganitong paraan, tinatapos natin ang ating paglalakbay sa mga buwan ng taon, natutuklasan ang mga kahulugang biblikal na dala ng bawat isa. Bawat buwan ay nagsisiwalat ng iba't ibang aspeto ng espiritual na misyon na inilaan ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Kung ikaw ay naging interesado na matuklasan pa ang higit, huwag tumigil dito. I-click ang video na lumalabas sa iyong screen at patuloy na tuklasin ang mga kahangahangang nilalaman kasama namin. Pagpalain ka ng Diyos at maraming salamat sa iyong presensya.